Alam mo bilang babae, mapapasigaw mo ang lalaki sa pagsubo ng kanyang ampalaya. Kahit ikaw ay baguhan, ito ang mga dapat mong gawin. Hello guys! So, ang topic natin for today, mga dapat mong tandaan bago mo kainin ang kanyang ampalaya. So, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin ang video na ito. So, without further ado, whoops, disclaimer muna tayo. Kung napansin nyo, medyo binago ko yung mga terminologies sa aking mga ginagamit na salita. Kasi napansin ko na parang ayaw ni Lolo yung mga salita na ginagamit natin. So, baguhin natin ng paminsan-minsan, okay? So, ating aalamin ang mga dapat mong tandaan at mga dapat mong gawin kapag kakain ka na ng ampalaya. O, di ba? So, at number one, eto, tanggalin lahat ang mga burluloy sa katawan mo. Ang burluloy, ito yung mga nilalagay mo sa katawan mo, yung mga alahas mo, yung kwintas mo, sa kamay, yung mga rings na yan, yung mga singsing, at kung ano-ano pang nakalagay dyan or nakasabit dyan sa katawan mo. Alam mo kung bakit? Lalong-lalo na sa kamay mo. Kapag hinawakan mo na ang kanyang ampalaya, nasasaktan yung kanyang ampalaya. Yan po ang katotohanan dyan. So, tanggalin nyo ang mga bakal na yan sa katawan nyo. Kasi kapag yan ay sumagi or sumabit doon sa balat ng uh, iyong partner, mahapdi yan, masakit. Sa halip na siya ay gaganahan, ay mawawalan na siya ng gana, literal. Alisin muna lahat yan bago sumalang sa labanan. So ayan po ang number one. Number two, ito yung pampagana. Oh, ano nga ba itong pampagana? Ito yung pampainit mo sa partner mo. So ito yung literal na foreplay, di ba? Alam mo na yon kasi bago ka pumunta doon sa kanyang ampalaya, dapat medyo laruin mo muna ang ibang parte ng katawan ng partner mo para mag-aalab ang kanyang pakiramdam. At yung kanyang ampalaya ay siguradong mabubuhay at mabubuhay yan bago mo siya puntahan. Di ba ganun yun? So, unahin mo muna yung pampagana sa partner mo. O, so, tandaan mo yan ha. Huwag agad-agad pumunta doon sa kanyang ampalaya. Makakarating din tayo dyan. So, painitin mo muna, paalabin mo muna ang partner mo bago mo gawin yung pagpapak sa kanyang ampalaya. O, di ba? So, ayan po, ang number two. Number three, dahan-dahan ka lang, okay?
Naiintindihan naman natin yon na minsan ay talagang nanggigigil na tayo. Yung tipong gustong-gusto na nating gawin. Pero maging magdahan-dahan muna, okay? Kasi kapag uh, masyado kang nanggigil, minsan akala natin hindi natin masyadong nadidiinan dahil sa panggigil natin. Kaya ang nangyayari dyan, dahil sa panggigigil, ay nasasaktan na pala yung partner natin. Ganun yan. So, ang dapat gawin mo dyan is dahan-dahan lang, okay? Kahit na ikaw ay sabik na sabik na, medyo maghunos dili ka muna, di ba? Dahan-dahan lang. Hindi naman yan mawawala. Sayong sayo po yan, di ba? So, huwag magmadali. Dahan-dahan lang. Number three. Number four. Ito, lawayan mo. Kapag uh, ikaw ay kakain ng pipino, kailangan talaga na yan ay madulas. So, wala nang ibang uh, pinakamadaling gawin dyan, kundi ang babasain mo ng iyong laway. Kasi the more yung laway, mas madulas ang mga pangyayari at siguradong mas masarap ang pakiramdam ng lalaki kapag ganyan na madulas na madulas na ang mga ginagawa mo sa kanya. Oh, <laughs> ibang feelings. <laughs> Galingan mo, okay? Para yung mga dulas na yan ay masarap. Number four. Number five. Ito, combo. Ito na yung dapat ginagamitan mo rin ng kamay, di ba? Mahirap kasi kapag uh, agad-agad kang pupunta sa kanyang ampalaya at agad-agad mong isusubo. Kailangan mo munang gamitan din or laruin mo rin sa pamamagitan ng iyong mga kamay at daliri, di ba? Parang mas uh, pinapagana mo siya gamit ang iyong mga kamay. Pag yan na ay handang-handa na at talagang uh, tirik na tirik na, wow, tsaka mo isusubo, o di ba? So kapag isinubo mo yan, pwede mo ring isabay yung kamay mo habang sinusubo niya ang iyong ampalaya, ay yung mga kamay mo rin ay nandun din na humihimas sa parte ng iyong ampalaya. Uh, di ba? So ayan po, dapat gawing combo ang mga galawan kapag ganyan. Number five. Number six, eto, huwag mong bitinin. Oh, alam mo, sa mga ginagawa mo na yan, sigurado darating at darating din yung time na yung partner mo ay malapit na or sasabog na yan. Yung bulkan ay talagang yan ay bibigay na, bubulwak na yan, di ba? So kapag ganyan, huwag na huwag mong tigilan. Meron kasing mga iba na siguro nangalay or napagod na yung kanilang panga, kaya bigla silang tumitigil. Huwag na huwag po, okay? Dapat tinitignan mo rin yung reaksyon ng partner mo. Kasi kapag alam mo na na malapit na siyang uh, sumabog, Ituloy mo ang iyong ginagawa hanggang sa siya ay bubulwak. O, di ba? Kasi kapag uh, itinigil mo yan, sigurado yan na masakit sa puson, masakit sa ulo, di ba? At sa halip na matutuwa sa iyo yung partner mo, ay siguradong maiinis yan kasi nabitin siya. Walang gustong mabitin, babae or lalaki, di ba? So, ituloy-tuloy mo lang yan hanggang sa marating niya yung pagsabog, o, di ba? So, ayan po, ang number six. Number seven, ito, yung pag-inom. Hmm, ano nga ba yun? Yan yung paglunok mo sa kanyang mudta, di ba? So, alam mo, kapag ginawa mo yan sa partner mo, mararamdaman niya na, wow, ito talagang partner ko na to. Mahal na mahal niya ako. Kasi yung paglunok mo dyan sa kanyang uh, gatas, sa kanyang katas, di ba? Bihira ang gumagawa niyan. Yung iba, inilalabas nila. Or kapag nakita nila na yan ay bumulwak na, lumalayo sila. Parang may, yung iba, literal na ayaw o kaya nandidiri. Pero kapag yan ay ipinasok mo sa katawan mo, matutuwa ang partner mo. Literal na mararamdaman niya na wow, mahal na mahal ako ng partner ko kasi yan pa lang sa ginawa mo, isang pagpaparamdam yan na mahal mo ang partner mo. So ayan po, ang number seven. Number eight, oh, nakalimutan ko ito, dapat kanina pa ito. Ito yung ngipin. Bakit ngipin? Maging maingat ka sa iyong ngipin, lalong-lalo na kapag yung ampalaya niya ay iyong isinubo na, di ba? Kasi dapat, uh, may technique yan eh. Dapat yung ngipin mo, hinding-hindi yan sasagi or sasabit sa kabuuan or yung balat ng ampalaya ng partner mo. Kasi kapag sumabit yan, wala na. Masakit agad yung naramdaman niya. Baka magasgasan pa yan. O, di ba? Malala kapag na-infection pa. <laughs> Ay, naku. So, ayan po. Huwag na huwag mong pasabitin ang iyong ngipin sa ampalaya niya. Number eight.
Two thousand years later.
So, yan po ang mga dapat mong tandaan at mga dapat gawin bago mo kainin ang ampalaya ng lalaki. So, sana ay uh, nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.